Good morning mga kamaster. May nakita tayo napakagandang Hennie rito. Ilang buwan na yan kaibigan?
Nine months.
Nine months old, Hennie oh. Magkano inalis?
Tatlo.
Kaya tatlong libo lang mga kamaster, Hennie oh. Ayan oh, tatlong libo mga kamaster. Ayan, mga Hennie oh.
Kunin mo number ni kaibigan. Maraming manok to.
Ah.
Maraming manok.
Ilang buwan na yan?
Nine months.
Nine months, ayan, nine months lang mga kamaster, Hennie. Tatlong libo.
Maraming manok yan.
Ayan, mga bagong dating lang ito mga kamaster. Pero tatlo. Thank you kaibigan. Kaya may nakita pa tayo rito manok. Mga bagong dating lang ito. Ganda.
Yung budget ng
Ganda. Magkano inalis kaibigan niya?
sabi ko nga, sa isang tatlo eh.
Ah, dalawang libo lang isa. Ano?
Ere isa.
Ano ba mga linyada niyan?
Ano ito eh, napres ko ito sa sweater, tapos sa Kanawayan. Ito naman oh, sa ano, sa S B R.
Ah, ito naka-cross sa sweater at kanawayan, ano?
Ito naman oh, sa S B R.
Ganda. Ilang buwan na yan?
Ano, bali sampung buwan mo mahigit.
Ah, ten months na mahigit, oh. Kaya dalawang libo lang pumapatak, oh.
Ano ito sa nasa, ano ito, yung banded doon ng W P C.
Ah, bande ng W P C, no?
Nandiyan oh.
Napakamura, dalawang libo lang mga kamaster, bande ng W P C. Bali, package ito, tatlo, six thousand, ano?
Dalawang libo lang po.
Lahat, ano?
Linggo yan. Birthday lang nung isa, kaya ako binibenta.
Oh.
Kung hindi naman.
Napakamurang manok to mga kamaster, mga quality, ang banded ng W P C. Oh. two K lang isa mga kamaster. Kaya lang gusto na may-ari, tatlo. six thousand yan, package. Oh.
Size lang ako.
Oh.
Okay. Hanggang doon, kunin mo lahat. Hanggang doon lang ako. Ngayon, kukunin ko lahat yan. Lahatan tayo.
Kasi
Siyempre, sa loob ng...
Oh. Ah, gusto lahat ito talaga.
Ah,
Hindi pwede pa isa-isa, no?
Nawala ko kasi ng mukha pag ako nakuha ko sa
Eh, kung pipili, kung pipiliin, talagang
Oh.
Kunin ko lang sana ito, dalawang libo.
sobrang
Pwede mga two five pag isa, no?
Pag ako kasi nawala ng mukha, eh, kung paano.
Ganun. May contact number ka ba, kaibigan?
Oh. Kaya ibigay mo nga yung contact number ko.
Kunin ko yung, kunin ko yung contact number mo para matawagan kayo.
Pagka gusto nila, meron pa ako doon na yung kasama nun to, bali disisyete ko ito.
Oo. Ah, labing-siyete pa na.
National lang ko yung band. Sige, saan ba kayo? I mean,
Kami po sa
doon ako sa may, ano, sa Cambiano, diretso lang.
Ayan. Kunin natin contact number ng kuya. Maganda mga manok to, mga bandit ng W P C.
Kami Doon sa, yung
Oh. Ay,
Wala po akong ano eh.
nagpupuyo.
mga wallet, ala ba?
Wala po akong ball.
Hindi, kukunin ko na. Ah, sabi mo na yung number mo.
Ay, si Raul, sa, sa ibaba po yun eh.
zero nine three five
Pare Raul.
zero nine three five
Sa may Lupang Banal.
one four one eight
one four one
Eh, doon siya
seven
eight seven
sa, ano, doon o, diretso naman ako, nandun yung
zero six.
zero six.
manok.
Eh, may tatawag na sa'yo maya-maya niyan.
Si pare Raul eh. Tatay ko ng
Kaya nakakuha live na vlog natin to.
Ayaw na tayo to.
Ayan, pangalan po ng Ronnie.
Ronnie.
Ayan. Kay Kuya Ronnie, pakicontact na lang ulit.
Ako, diretso lang ako doon.